No español. Despacito. Ha?
Matapos magpatawa at magpamulat sa mga mata bilang ang palabang si Clay sa Maria Clara at Ibarra.
Sir, grabe naman ang bilib mo sa sarili mo.
Mas palaban ang gagampanang role ni Barbie Forteza sa upcoming family drama series na Pulang Araw.
Malamang niya na yuyukod pa sila sa kanilang kalaban.
Sa muling pag-upo ni Barbie Forteza sa GMA Integrated News Interviews, ipinakilala niya si Adelina de la Cruz, na kabilang sa isang blended family in the time of war.
Si Adelina de la Cruz ay half-sibling ni Teresita, played by Sanya Lopez, and Eduardo, played by Alden Richards. Si Alden, kapatid ko sa ina. Si Sanya, half-sister ko sa tatay. Kami ni Teresita, ni Sanya, mamumulat kami sa mundo ng Bodabil kasi yung tatay namin, sikat na Bodabil star. Hanggang sa maabot namin yung pangarap na yon. Kaso biglang dumating ang gera sa bansa natin. At doon na magsisimula ang masalimuot na journey ng apat na magkakaibigan. Si Adelina, si Teresita, si Hiroshi, at si Eduardo.
Masalimuot daw ang kanyang ginagampanan sa serye, bagay na naglabas kay Barbie sa kanyang comfort zone bilang isang artista. Ibang klase raw ang pag-level up na ginawa niya as Adelina.
Yung character ko kasi parang magmula bata siya, sinarili niya lahat, na parang nung dumating yung gera, doon siya talaga sumabog na hindi na pwede to, hindi na pwedeng inaapi tayo. Kasi ako magmula bata ako, inaapi na ako eh, kasi mahirap kami. Masasabi ko rin na ito yung pinaka mabigat at emotionally challenging for me. Kasi unlike yung previous projects ko, ito kasi inspired by true events, 'di ba? Hango siya sa totoong kasaysayan natin.
Nagawi din ang usapan namin tungkol sa Independence Day digital message ni Barbie para sa serye na naging viral. Emotionally charged ang video, puno ng pagmamahal para sa sinisinta, para sa magulang, at para sa bayang minsan ay mahirap mahalin.
Maaasahang mga ngiti na pupuntay yariman at Andun din yung parang hopelessness. Pero ayaw mong maniwala na wala ng pag-asa. So lalaban ka eh. Kahit talagang parang tingin mo wala ng pag-asa, lalaban ka pa rin.
Naniniwala si Barbie na mahalaga ang Pulang Araw di lang para sa kanya bilang isang artista. Maganda ring makita ng mga manonood ang tunay na mensahe nito at kahalagahan ng proyekto para sa ating mga Pilipino.
Ito ay hango sa totoong kwento ng mga Pilipino. Could be your grandparents, hindi ba? Kumbaga, this is very personal to all of us Filipinos. Sa mga social issues natin ngayon, pakiramdam ko itong isang proyekto na makakapagpabalik ng pagmamahal natin sa Pilipinas at sa ating kapwa Pilipino.
Nelson Canlas, updated sa Showbiz Happenings.